Frenny, may dala akong luggage. Siguro naman alam mo na kung bakit, di ba?
Alam ko na, Frenny.
Makikitira ako sa'yo kasi nawalan ako ng trabaho. Tsaka, yung mga kapatid ko, yung buong pamilya ko nasa probinsya. Wala akong kamag-anak dito, wala akong ibang matutuluyan, kaya ikaw yung kailangan ko ngayon.
Ano ka ba, Frenny? Okay lang. Ikaw pa ba? Di ba nga, yung wala akong trabaho noon, ikaw kayo nakatulong sa akin.
O, di ba?
Kaya wala problema yun.
Sabi sa'yo, yung magkaibigan tayo, nagtatanawan tayo ng utang na loob. Pwede na ba akong pumunta sa kwarto?
Ah, sige. Para makapagpahinga ka na rin.
Sige, sana malinis ha. Kasi baka mangati ako eh.
Sige na, tara.
Ito pa yan, ang ingay. Si ER naman oh, hindi naman nagsabi na may darating parang bisita. Kakainis. Mapuntahan nga.
Doon, grabe, bongga dun te.
Oo naman. Ano? Tara, punta tayo.
O sige, mamaya-maya.
Magkakain muna tayo.
Hmm, Sige, kaya muna tayo. Sige, kumain ka. Maraming oras dyan.
Ay.
Ah,
Ah. Sino kayo?
Ah, mga pisa kami ni ER.
Basta ni AR, ah. Kasi walang sinabi si AR na may darating ngayon eh. Tsaka ganun pala dito, kahit sino pwede makapasok.
Alam mo, araw-araw kami nandito. Tsaka walang sinabi si ER na bawal ito.
Hmm, di ko alam eh.
Sino ka ba?
Ako pala yung ano, friend ni AR. Hindi ba nabanggit ni AR na maselan ako? Tsaka yung mga ganito, ang kalat. Ayaw ko ng ganyan. Alam niyo ba, ang sakit sa paningin yan para sa akin ah. Tsaka gusto ko maaliwalas yung bahay, malinis. Tsaka pwede ba? Kung maaari lang eh, itapon yung mga basura niyo agad ah.
Talaga.
Uy, mga insan, nandito na pala kayo.
Oh, hi, AR.
Frenny, mga pinsan ko nga pala.
Ay, oo, nabanggit nga nila. Kaso hindi mo nabanggit na di, nandito ako ngayon, nakikitira sa'yo.
Ay, pasensya ka na, Frenny, ah. Kasi laging pumupunta dito yan, mga pinsan ko.
AR, ang arte-arte naman ng bisita mo.
Ay, hindi naman ate. Um, okay lang naman sana sa akin. Marunong naman akong makisama. Kaso lang, talagang ayoko ng ganito eh, yung makalat. Tsaka alam mo ba, AR, di ba alam mo naman galing ako sa biyahe, kakarating ko lang dito. Ang ingay-ingay nila.
Ako, pasensya ka na, Frenny.
Hanggang anong oras ba yan sila?
AR, dito kami kakain na ng tanghalian. Okay lang ba?
Oo naman, lagi naman kaming kumakain dito, di ba?
Ay, hindi, hindi.
Di ba, Annalyn?
May magandang option. Punta kayo sa labas, doon na lang kayo kumain. Di ba, AR?
Hindi magastos sa labas. Dito lang tayo.
Ay, hindi sa kalat yung to. Siguro naman sa kusina kayo magluluto, makalat din. Hindi kayo marunong maglinis, di ba?
Ay, grabe itong bisita mo, AR, ah. Pagsabihan mo to.
O sige, pinsan, labas na lang tayo.
Para makapagpahinga rin yung friend ko.
Mm-mm.
So kami pa yung lalabas.
Oo, respeto lang muna kasi bago pa ako dito. Nag-a-adjust din ako.
Sige, friend, alis na muna kami.
Ang, ang gulo. Sinong nagpapasok sa'yo dito?
Um, may susi pa ako dito.
Susi, bagong tenant ka?
Di ba ako lang yung boyfriend ni ER?
Boyfriend ni AR, galing naman. Walang taste si AR, no? Tingnan mo naman, ang dami mong tattoo. Siguro bago ka lang nakawala sa kulungan. <laughs> Tsaka, tingnan, tingnan mo naman, no? Ang pangit, ang, ang dumi sa paningin.
Di naman. Wala bang nabanggit si CR na na boyfriend niya ako?
Ay, wala, wala siyang nabanggit. Wala din ba siyang nabanggit na may kaibigan siyang nakikitira ngayon dito?
Yun nga, yun nga. Dapat kong tanungin sa kanya kung... Kasi parang bago ka sa paningin ko dito.
Ah, oo, bago talaga ako. Tsaka, maselan ako. Tignan mo naman, pinasok mo yung sapatos mo. Alam mo yung bagong policy dito. Bawal magpasok ng sapatos o tsinelas na galing sa labas. Kasi bawal yung madumi dito. Dapat laging malinis.
Oh, babe, andito ka na pala.
Oh, babe. Babe, bakit wala kang nabanggit sa akin, babe, na may bago ka lang tao dito sa bahay mo?
Ay, friend ko nga pala. Matagal ko ng friend yan.
Oo.
Ah, Eden, boyfriend ko pala.
Oo nga, nabanggit nga niya sa akin. AR, sorry ha, hindi ko din nabanggit sa'yo na yung bagong policy sa bahay.
Anong policy?
Yung, tingnan mo, ang dumi-dumi ng sapatos niya, bawal magpasok ng kahit anong sapatos o tsinelas sa loob ng bahay.
Sandali lang, Eden, ah.
Ano na naman, AR?
Sumasobra ka na yata sa pakikialam dito sa bahay.
Ay, hindi nga ako nakikialam. Para to sa atin, para sa, alam mo na, malayo sa sakit.
Ah, so hindi pakikialam yung ginagawa mo na yan?
Hindi.
Anong hindi? Lahat na ipinupuna mo? Yung mga pinsan ko, nagsumbong sa akin. Sinabi ko ano yung mga ginagawa mo, tinarato mo sila ng parang kung sino lang dito sa bahay.
Eh, totoo naman eh, ang ingay-ingay nila nun. Tsaka, ay, ewan ko sa'yo, kung sino-sino yung pinapapasok mo, hindi ko alam. Dapat alam ko, di ba? Kasi nandito ako.
Alam mo, Frenny, ako, nung pinatuloy mo ako sa inyo, hindi ako nakialam sa buhay niyo at lalo na sa mga kamag-anak mo. Hindi ko pinakialaman. Nakisama ako ng maayos.
Ay, Mas malaki pa nga yung utang na loob mo sa akin eh. Kasi tignan mo, dalawang araw pa lang ako dito. Eh ikaw, isang buwan ka dun sa bahay namin nakitira.
Isang buwan ako nakitira, pero maayos ako nakitira sa inyo.
Eh ganun pa rin. Ako nga naglilinis dito eh. Doon ikaw hindi nga eh.
Alam mo, mabuti pa. Umalis ka na lang kaya dito.
Ay hindi. Alam mo, mas mabuti pa. Pumunta na kayo sa pupuntahan nyo. Mag-date kayo, mag-enjoy kayo. Relax ka lang, ano ba? Sige na.
Oh, siya nga, babe, tara na, babe.
Tara na nga, babe.
Basta next time ha, ayokong may sapatos na galing sa labas.
Dahil mong sinasabi. O, Jen, napadalaw ka ata.
Oo, balita ko, dito daw nakatira si Eden.
Oh, kilala mo si Eden? Paano kayo nagkakilala?
So ayun na nga, ang 100,000 tinangay niya. Malaman-laman ko, wala naman pala siyang i-invest, wala naman pala siyang business. Tapos na-scam pala ako.
Ha? Si Eden? Scammer?
Oo. Teka nga sis, nai-stress ako, ihi muna ako. Asan ba yung toilet niyo?
Doon lang, sis.
O sige.
AR, AR, AR! Sino na naman yung bisita mo? Napakaingay. Tapos, ang daming putik sa sahig galing sa sapatos. Ilang beses bakit ang pagsasabihan na bawal yung ganun? Ay! Sakit sa ulo.
Alam mo, Frenny, hindi ko naman bisita yun.
Ano hindi mo bisita?
Bisita mo yun.
Bisita ko? Eh wala naman nakakaalam na nandito ako nakatira ngayon.
Well, alam niya, bisita mo yun. <laughs> Ayun na nga pala bisita mo.
Oo, ako nga yun. Ano, kumusta na?
Uy, Jelly! Namiss kita ng sobra. Hindi ka na tumawag sa akin. Ano ba yan? Nakakaloka ka.
Na-miss tumawag? Eh, hindi nga kita matawagan.
Ay, pasensya na ha. Na-block kasi yung number ko eh.
Oo, na-block. Pati Facebook, lahat ng social media mo, na-block. Block mo ako.
Sorry talaga ha. Hindi ko naman, hindi ko naman sinasadya yun eh na...
Hindi sinasadya. Asan na ang 100,000 ko?
Eh, ano ka ba? Di ba sabi ko i-invest ko yung pera mo? Tsaka, 1 million! Isipin mo yun, 1 million yung mapupunta sa'yo after ko ma-invest.
Huwag mo na akong lokohin. Scammer ka eh. 100,000? Isang milyon ang ipapalit mo? Asaan na? Hindi lang ako ang naloko mo. Marami kami. At nag-imbestiga ako. Kita mo ang kaibigan mo?
Wow, Frenny.
Ang galing-galing mong manipula ng mga tao. Kung sino-sino sinisita mo dito sa amin. Tapos, scammer ka pala.
Di ako scammer. Tsaka, Jenly, pwede naman natin pag-usapan eh. mag explain ako. Ano ba?
Huwag ka nang magpaliwanag. Tumawag na ako ng pulis. Doon ka na sa presinto magpaliwanag.
Jenly, ba't ka tumawag ng pulis? Wala to sa usapan. Ano ba?
Huwag ka nang magpaliwanag.
Isidro, nadala akong warrant of arrest para sa'yo. Marami na nagre-reklamo sa'yo. Dahil dyan sa pang-scam mo. Halika sa presinto, sumama ka sa akin.
Hindi, Jenly! Pag-usapan natin to!
Hindi!
Hindi, tara na, sumama ka sa akin.
Ano ba? Huwag mo ko hawakan!
Kasama mo na yan!